Oh.
Sabi ng matutumba talaga eh.
Hindi na, hindi nakakatayo.
Hindi. Mahirap tumayo.
Wala nakakatayo yan?
Kailangan makakatayo ka ng ten seconds.
Ano ba yung premyo?
Oh, fifty lang, fifty.
Ako, ako. Una.
Oh, fifty.
Ilan se- ilan second?
Na, ano sana yung pera ko?
Alis kayo, ako unang tatayo.
Ibila, sampo.
Asan na yung mga fifty mo? Labas mo.
Bi- Asa na yon? Asa na yung, asa na yon?
Kailangan na kailangan.
Asa na nga, inakyat na eh.
Ang sakit na sa ulo ko.
Wala nga.
Ang sakit na sa ulo. Init ba? Sobrang init.
Wala, walang nakakatayo. Mahina.
Hindi pa naman.
Hindi magaling sa balanse.
Bakit? Anong gagawin mo? Ihi.
Kaya ko.
Ito ang meron.
Ang init. Init ng tubig, putik.
Babawasan natin konti. Babawasan natin konti.
Bawasan natin.
Oh, laban kayong dalawa.
Ah, ten seconds ni, di ba?
Oh. Oh. One. Tayo! Kailangan tatayo muna.
Wala palang nakakatayo niyan. Kailangan pantay kasi ang ano yun eh.
Oh. One, two, three, four, five, six. <laughs>
Wala palang nakakatayo.
Alay. <laughs> Tayo.